Ang red factor ay isang mutation na nabuo sa psittacine pigments. Ang psittacine ay ang rason ng mga kulay na yellow, red, pink, at orange na pigments sa genes ng ating mga ibon. At ang red factor ay nagmutate galing sa psittacine na pigments. At ito ay nangyayari at nabubuo sa mga green series lamang. At imposible na lumabas sa blue series ang isang visual na red factor dahil ang red pigment sa blue series ay completely eliminated or walang red pigments sa mga blue series. Ang red factor ay genetic mutation at naipapasa ang kanilang genes sa kanilang offsprings at nagkakaroon ng isang visual na pulang ibon or tinatawag na R F o red factor. Iba naman ang red suffusion sa red factor. Ang suffusion na lovebirds ay abnormality sa atay ng isang ibon. Nagiging reddish ang isang ibon na dapat sana ay green or yellow na kulay yan. Ang pagiging reddish ng ibon ay sanhi ng malfunction sa kanilang atay. Dito lumalabas ang abnormalities ng kulay ng ibon. Ang isang sanhi ng pagkakaroon ng sakit sa atay ng isang ibon ay poor nutrition at mga high fats na pagkain na binibigay sa kanila at nagde-develop ang mga sakit sa atay at common ito sa mga Alps one at Fishers, mga idol. Kaya kung inyong titignan, magkaiba ang red suffusion sa red factor. Totoo ba na mas maikli ang lifespan ng red factor compared sa ibang mutation? Well, ang opinion at sagot ko dyan ay depende sa breeder yan. Lahat ng breeders ay may, may iba-ibang style sa pagbe-breed. Mayroong line breed at inbreed. Kung inbreed palagi ang ginagawa mo, usually anong nangyayari? Magkakaroon ka ng purong bloodline. Tama po yan. Kung sobrang inbreeding or intense inbreeding, ano naman ang mangyayari? Magkakaroon ng abnormalities sa inakay, mga depekto or inborn defects, at maliliit at mahihina ang resistensya at stamina ng ibon. Kaya umiikli ang lifespan. Ang mga R F ay mahirap talagang i-breed yan, kaya medyo may kamahalan. Kaya sa iba ay inbreeding method ang palaging ginagamit para mas madali ang paglabas ng visual na R F. Wala namang problema sa method na yan. Ang problema ay ang intense or sobrang pag-inbreed. Kaya napaka-importante na tayo ay marunong mag-infuse at mag-cross ng mga bagong bloodline sa ating mga linyada para ang ma-produce natin ng mga linyada ay magagandang lahi. Marami na rin akong narinig tungkol sa R F na mga negative comments. Pero tayo ay palaging nananaliksik at nag-o-observe sa iba pang mga breeders para mas lalo pa nating maintindihan ang mundo ng pag-ibon. Tignan mo na lang ang mga breeders sa ibang bansa na ang goal ay makaproduce ng magandang ibon at napaka-successful nila mga idol.